Kilawin natin ito, mga tropa.
Yan. Ayan, mga tropa.
Lagyan natin suka, oh.
Yan.
Kilawin. Ay.
Sarap, sarap.
<laughs> Yan, mga tropa.
Lasang balot.
Si Don TV Vlogs. Nagkikilaw ng pirong, oh. Anong lasa, tropa? Asim. Ano lasa?
Wow! Solve. Yan, mga tropa, susubukan namin magkarera ni Wilbert. Yan, mga tropa, iwan. Iwan si Wilbert. Ayan guys, andito kami sa ilog. Yan, kasama ko si Nonoy. Tapos si Wilbert. Ayan, at may kasama pa kami doon, si ano, Kennedy. Si Bugrong at saka si anak ng dagat, si Dudong. Yan, mangunguha nga pala kami, mga katropa, ng pirong dito sa ilog at wala kaming pangulam dahil matagal nang walang laot. Yan, samahan nyo kami, mga katropa. Ayan si Nonoy.
Wala nang ulam, mga tropa. Manguha tayo ng pirong.
Ayan. Damihan mo ah.
Malamig.
Yarap doon, Nonoy, sa ano? Ayan.
Malamig, malamig.
Ayan, mga tropa, at may nakuha na si Nonoy. Ano nakuha mo na yan?
Ang lapad.
Yan, talumpapay.
Tayo itong pirong.
Saka isang pirong ito, mga tropa, yung pirong, oh. Ayan. Ganito talaga yung kukunin namin. Hindi si Bugrong ha, si Pirong ito, Pirong.
<laughs> Nakamura. Wala.
Yan, mga tropa, at pagtulungan na nila sisirin. Medyo madalang ngayon at medyo labo rin yung tubig kaya hirap makakuha ng pirong.
Pahingal, mga tropa.
Hingal. Masilig, ano? Ah, dami pala yun. Yung mga tropa, dami nakuha ni Nunoy, oh. Ayan ang pirong.
Dami na.
Wow. Mga kada sisid mo ganyan karami.
Lakas silig.
Lakas.
Lagay natin dito. Para di mahirap. Hindi
Yan, ilalagay na sa ano. Sa lambat.
Lagay natin sa lambat.
Malakas ang silig, ano? Patay, baga, ano?
Nagtataib.
Kaya pala ay. Wow, may isang malaki.
Marami.
Ayan, mga tropa. Marami, kaso medyo malakas lang ang silig kaya Hirap makakuha.
Malakas silig. Bigat.
Bigat. Atas mga, kung marami na yan. Ah, medyo marami na. Pero mas marami yung kay Kennedy, ano?
Doon, marami doon eh.
Marami doon.
Lakas lang silig.
Ayan si Jeep, oh, yung nakuha ni Jeep. Mga tropa, yung huli namin.
Dami. Oh. Kilawin natin ito, mga tropa.
Ayan. Ito, may isang malaki rito.
Malapad.
Malapad.
Atin yung kilawin.
Kikilaw tayo. Ayan, mga tropa.
Lagyan natin ng suka, oh.
Suka. Yan.
Ating kilawin. Nay.
Sarap.
Sarap.
<laughs>
Lasang balot.
Yan, mga tropa. Si Don TV Vlogs. Nagkikilaw ng pirong, oh. Anong lasa, tropa? Asim.
Sarap.
Anong lasa?
Sarap. Sarap nga pala ito.
You know?
Wala na ito. Meron pa ito?
Hmm?
Hindi na, buto na.
You know?
Ah, si Wilbert naman, oh.
Walang hugasan eh.
Oh.
Ito.
Wow, sarap. Ayan, kain tayo, mga tropa. Kaso wala magbabak.
Wala. Walang import. Ako na tagbak.
Masarap nga pala.
Napakanin, no? Ha?
Magbak mo na marami.
Babasag ko na kayo.
Basag mo na marami.
Diretso hugas.
Oo nga, ano.
Tanggal kaldero. Tanggal kaldero.
Yan guys, lilipat kami doon sa unahan doon, oh.
Ay, nabuhay. Dito lang ako sa takip, oh.
Yan guys.
Sawsaw natin Oh, lagyan mo dito suka.
tayo.
Yaw.
Wow! Ayan pala, may suka pala diyan ay. Pero parang mas gusto ko yung ganito ah.
Ah, pabuhos.
Hindi sa akin. Ito hindi ako. Yan guys, kain muna tayo ng kanin. Subo. Mm.
Lami kayo.
Lami man ba? Mainam.
Lami kayo, bay.
Sarap. Okay naman ha. Ginagawa niyo akong ano.
Wag yan.
Huwag dyan, huwag dyan.
Kita yan.
Gigibayin mo yan.
Gibayin mo yung series.
First time ko guys, magkilaw ng ganito.
Yung isa, yung tapurok.
First time ko.
Yung nakadikit lang yung sa bato, alam mo din yun. Tapurok. Oo. Yung anuhin mo lang yung martilyo. Nakadikit lang sa
Grabe, ang baho naman namin kanin oh.
Talagang yan ay pultaw.
Pwede ba ito kinakain to?
Oh, kinakain niya lahat. Huwag lang yung mga, ano ah, may mga
Mga guys.
Okay.
Guys.
Ano?
Welcome to my guys.
Okay. Ayos.
Magpapalakas ka dyan eh.
Guys, matagal kami walang laot, kaya wala na kami makakain, kaya di na lang kami sa <laughs> ilog Nanguha ng makakain. Basta pagka nandito, hindi ko mawala ng ulam. Ay, kambalo. Ito na ito ah.
Ngayon lang natin ito kilaw ah.
Sarap na.
Mas masarap yung sasabawan.
Bago lang ako dito kaya mag-cross muna sa tiyan. Baka na, ito na eh. Kaya uwi ko.
Hindi na. Kilawin mo na lang yan. Hila ko na ilang piraso ng pang
Laki oh. Tropa. Lapat.
Tipay.
Manamit namin.
Lapat.
Tignan mo, ang laki oh.
Ang laki ng kipay ah.
Nay.
Sarap ng kipay. Lalo kong hilaw.
<laughs> Lalo kong buhay.
Lalo kong buhay. Ah. Ang tigas. Na.
Bali, ano sila? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima sila nanisid. Dalawa kami ano, meron.
Ah, sarap.
Medyo malakas na ang silig mga tropa, kaya ako konti nakuha namin.
Para itong ano ay, ano ito na.
Pero mahina ang silig, marami makukuha.
Sarap. Masarap pala ito, masarap.
Isa ganyan.
Isa na ito.
Dito, meron pa isa.
No, isa lang, Bert.
Meron
Hindi, bukod yung ganyan nila.
Meron ako isa.
Yan na yan.
Hindi, meron isa, isa. Meron din ako.
Meron ka, ano ah. Tiri.
Naman, no? Naman, no?
Hindi, meron ako yan isa.
Ay, na, Ito.
Nakuha ko rin.
Bert.
Wala.
Nakain ko.
Ba't nakaigaan ko kayo tayo? Ito.
Sarap.
Walang luto-luto. Kinilaw nga ay.
Sarap nito sinigang.
Sabi kinilaw, pagluto, masarap.
Mga pa tayo.
Ito sa pangontra. Huwag dyan, huwag dyan. Huwag dyan. Sa pangontra. Ano?
Tunaw.
Panunaw. Ay.
Hindi, malaki.
Ayos, sarap. Ah. Kaya natin iba, hindi namin maubos ito, yung iba iuwi namin para may pangulam din yung aming pamilya. Si Nonoy, yung walang pamilya, wag na mag-uwi.
Oh, huwag na mag
<laughs> Kami na lang may mga pamilya, kami na lang mag-uwi. Nagbaon din kami ng coke at para panunaw, panghugas.
Pagunta. Panunaw.
Ako, balik-balik tayo doon.
Mga pa.
Eh, di makasisid. Busog na.
Ah, busog na eh. Alam na.
Doon tayo sa sinimulan natin.
Yeah. Basta kita.
Okay ka lang. Ito kung may kutsilyo, no? Gaganon lang sa ano, no?
Sarap.
Yung sa binalik na natin doon ha.
Wow, sarap.
Sarap ng kanin dito ah.
Hindi masulog ng kanin ko.
La.
Mas masarap talaba siguro. Hindi pa ako nakakakain ng kinilaw talaba rin.
Matalang talaga dito. Silit masarap.
Oh. Sarap na yan.
Masarap yun. Taba.
Yung silit masarap.
Dilit.
Yan sa yan naman doon sa ano, Binangonan.
Yeah. Sarap yan. Sige. Banatan mo. Babanatan pa ng iba yun.
Ito mga tropa.
Oh, kain tayo.
Ngayon lang ako nakatikim nito.
Para makain.
Mga tropa, oh. Delicious. Masarap.
Bro. Huwag mo kadamihan, bro. Magsalsal ka lang.
Nakablog tayo. Bastos ka.
So guys,
Nagjakulit yan, jakulit.
Sarap.
Masarap din yung kinuha namin tuyom.
Ah, tuyo. Oh, mas lalo. Masarap din iyon.
Una, kami ni...
Dami ko yung doon eh.
Suwaki.
Suwaki pala, suwaki.
Oo.
Hindi tuyom, suwaki.
Suwaki yun.
Madam, doon no.
Masarap yun.
Pero
Doon din nakita ko.
Masarap dyan oh.
sabi ng Kuya Alex, mas masarap doon, tuyom.
Ang dami. Makapal ang laman ng tuyo.
Masarap yung tuyo.
Mas masarap ito sa ako tuyom, kuya. Mga mas na gusto ko yan. Ano ba to? Ano ba to, Noy?
Oh, wala sa akin bago.
Pero mo kay Ding. Sabi mo, Ding, ang bato. Bah, matitibag yata yung kanin ah.
Gutom na ako!
Hiyaw ng hiyaw kanina eh. Ang tawanan pa ni Tito.
Sabi ko, makakuha lang ako nito sa 10 piraso, kakain talaga ako. Wala na to nga.
Nakakuha nga siya. Uy.
Wala.
Drinks.
Ay, hindi nagsusubscribe pala si Kennedy ano.
Pampatunaw.
Dala ko sa play.
Dadala yan, pamahirap ang gusto niya na eh.
Ay, hindi pala naka-play. <laughs> Ayan mga katropa. Oh.
Sarap.
Ito, mas masarap tong kay ano na to. Ang malaki.
Ang pabato ko.
Abay, kakaiba pala itong kumain.
Sarap.
Dagdagan naman, nilalagyan ng marami at saka isang kainan.
Hindi kaya.
<laughs>
Nakakabusog itong ano na ito, ulam na ito, ganito. Nakakaganang kumain.
Oo.
Makikita ito ng mga friend ko sa, ano sa abroad.
Ayan, oo. Shoutout nga pala sa mga OFW na lagi nanonood sa atin dyan. Ayan. Busog na ako. Kaya sila naman.
Wala namin na po nandito sa bahay. Kasi walang kainin.
Oo, sulo.
Walang bigas.
Kami kanin.
Ah! Kaya dito muna kami sa ilog.
Ayan, shoutout nga pala sa dada, no?
Nakuha ko kanina doon. Walang laman.
Ba, laki ng taas ng ano, no? Nilalagay na ano?
Ah, pandagat.
Yung pandagat, ano?
Ano yan, yung pangsalasa.
Ah.
May ano yan, bahan. Ano ba?
Yan, thank you Lord.
Mga tropa.
Busog.
Pamangkin ko yan ito.
Alin dyan?
Ito sa unahan.
Pamangkin mo yun? Yan mga tropa, oh. Madaya si Wilbert, nag-ipon ng marami.
Last pa, last.
Sabay lalagyan niya ng suka.
Pwede kanin, marami rin yan, kanin.
Sakit ng kamay ko.
Wow. Lagyan mo ng kanin, sasubuan natin kung
Sakit ang
ano ang kalupit. Wow!
One hit.
Solve!
Solve talaga doon.
<laughs> Sabi sunod ng kanin. Wow, lakas mo naman mag-ulam. Isang subo ng kanin, ang dami ng ulam.
Sili ang masarap.
Lugi, lugi.
Lugi kami ah.
Lugi ang
Yun, shoutout po sa dumadaan. Bangkang Tinagalog.
Tagalog, sabi.
Shoutout, busog na kami.
Apo na lang, no?
Yun na na.
No.
Wala, tapon pa. Tama na, Dodong. Suko na. Ah, suko na si Dodong.
Busog na.
Kaya kaya sunod-sunod na susuko.
Busog na ako.
Eh, kapag hindi na makalubog, may gutom. <laughs> Alam na ito. Sisid na. Eh, kapag hindi ay
Ay, busog na.
Ay, busog na.
One hit baga.
Ah. Sarap.
Yan mga tropa, at hanggang dito na lang itong video na to. At kami uwi na. Yan, shoutout nga pala sa kay Wilbert. Siyempre si Nonoy. Ayan, si Kennedy. At saka si anak ng dagat. Yan. At may naligaw dito yung anak ni Elvis. Palahi pala si Bugrong. At di sumama si Elvis, may lakad. At si Dodong, Dodong Pogi.
Ay, anak ang bumalik.
Ang anak. Kaya mga tropa, hanggang dito na at maraming maraming salamat. <laughs> Abangan niyo yung fishing adventure namin sa Pacific Ocean. Baka makalaot na kami bago makapasko. Sana makalaot pa kami na isa.
Sana makalaot kami bago magpasko, guys.
Oo, para maganda ang Pasko namin.
Ito ang kinakain namin ngayon, no? Kilaw na.
<laughs> Yan, thank you po.